Dahil sa pag-aalangan ni Jiang Yi, ang dati mahinahong ugali ng lalaking may balbas ay biglang napalitan ng matinding galit. Gayunpaman, hindi ito pinansin ni Jiang Yi at nanatiling kalmado sa kabila ng pagbabago ng ugali. Ngumiti si Jiang Yi ng bahagya at walang pag-aalinlangang itinaas ang kanyang kamay. Ang sobre ay biglang naglaho na para bang isinilid sa kanyang dimensional space. Napatingin ang ilang mutant mula sa Osawa City sa kanya ng may gulat. Ukininam! Bihirang makakita ng ganitong uri ng spatial power. Ang galing! Ang mga mapanuyang ekspresyon sa kanilang mukha ay nagpakita na hindi nila sineseryoso si Jiang Yi. Muling nagsalita ang lalaking may balbas, bibigyan kita ng isang araw para magdesisyon. Pero sa totoo lang, mga 19 na oras na lang dahil kailangang isaalang-alang ang oras ng biyahe namin. Hindi sumagot si Jiang Yi. Tinapik ng lalaking may balbas ang kanyang noo gamit ang dalawang daliri at sinabing, sige, paalam. Swertehin ka sana. Nagtawanan ang grupo ng mga mutant na sundalo habang pinapaharurot ang kanilang mga snowmobile, nag-iwan ng mga talsik ng nyebe sa likuran nila. Si Uncle Wu, halatang nainis, ay lumapit kay Jiang Yi. Bakit hindi mo na lang sila tinapos? Ang yayabang nila. Kalma pa rin si Jiang Yi habang sumagot, wala akong interes na makipaglaban ng walang dahilan. At kung bigla tayong umatake, lalo lang silang magiging maingat. Hintayin na lang natin ang susunod nilang hakbang. Pinanood ni Jiang Yi ang pag-alis ng mga mutant mula sa Osawa City, pagkatapos ay bumalik siya patungo sa silungan. Huminga ng malalim si Uncle Wu at tumingin kay Jiang Yi nang may paggalang sa kanyang mga mata. 21 taon pa lang siya, pero nakakaya niyang manatiling kalmado at mahusay magdesisyon. Kahanga-hanga talaga. Si Liang Yu, na tila gusto gawing magaan ang sitwasyon, ay pabirong nagsabi, may kasabihan, ang asong nangangagat, hindi tumatahol. Biglang narinig nila ang boses ni Jiang Yi mula sa malayo, huwag niyong isipin na hindi ko naririnig ang sinasabi niyo, kahit nasa malayo ako. Nanlaki ang mata ni Liang Yu sa gulat. Agad niyang tinakpan ang kanyang bibig at nauutal na sinabi, kasi, hindi ko naman sinasadya na sabihin iyon sa likod mo. Itinaas ni Jiang Yi ang kanyang kilay at bumaling pabalik kay Liang Yu habang lumalapit. Mas malala pa nga ang sabihin mo yan ng harap-harapan. Namula ang mukha ni Liang Yu, pinupuri lang naman kita, sinasabi ko lang na ang galing mong magdala ng sitwasyon. Tumawa si Jiang Yi, sige, tatanggapin ko na lang yan bilang papuri. Umiling siya habang nakangiti. Nakakatawa talaga, guro siya na may kakaibang paraan ng pagpupuri. Paano ko ba nakalimutan na private teacher ko pala siya? Habang pagbalik si Jiang Yi sa silungan, agad niyang binalak tawagin si Zokir para sumama sa kanya sa laboratorio. Safety first, sabi ni Jiang Yi. Kahit ang mga pinakamalakas na mutant ay maaari pa ring masaktan, kaya kailangan laging maingat.
Sa silungan, nakita ni Jiang Yi si Zokir na kumakain. Habang kumakain ito, sinabi ni Jiang Yi, "Pagkatapos mong kumain, sumama ka sa akin sa laboratorio. May kailangan tayong suriin." Pumayag agad si Zokir. Pagkalipas ng ilang sandali, kinuha ni Jiang Yi ang puting sobre mula sa kanyang dimensional space at hiniling kay Zokir na maingat na suriin kung may nakatagong lason. Nagdaos si Zokir ng ilang pagsusuri sa sobre, ginugol ang 10 minuto bago tuluyang kinumpirma kay Jiang Yi na ligtas ito at maaari nang buksan. Ginamit ni Jiang Yi ang isang peres ng tweezer para maingat na buksan ang sobre. Sa loob nito ay may isang pirasong papel, isang sulat na nakasulat kamay para kay Jiang Yi. Ipinatong niya ang sulat sa mesa, isinuot ang kanyang tactical helmet at yumuko upang basahin ito. Habang binabasa, unti-unting lumitaw ang isang maliit na ngiti sa kanyang mukha. Ang sulat ay simple, ngunit malinaw ang mensahe. Galing ito kina Sun Jianming, Chen Liangyu, at Gu Hongdi na nag-aalok ng tulong upang ipagtanggol ang Tianhai City. Nakasaad sa sulat. Ang Tianhai City ay dumanas ng matinding pagkasira mula sa digmaan, at ang mga pangunahing lokal na puwersa ay hindi na kayang ipagtanggol ang lungsod. Bilang mabubuting kapitbahay, handa ang tatlong puwersa mula sa Days City na tumulong sa ngalan ng makataong depensa. Huwag kayong tatanggi. Hindi napigilang matawa ni Jiang Yi, at habang binabasa ay lumakas pa ang kanyang tawa. Napakatuso. Talagang marunong silang maglaro ng laro. Malamang may karanasan na sila sa negosyo. Narinig ni Zokir ang tawa ni Jiang Yi kaya lumapit ito para makita kung ano ang nakakatawa. Ipinakita ni Jiang Yi ang sulat at sinabing, kailangan kong aminin, matalino sila. Kapag ginawa nila ito, kahit gustuhin ng Jiangnan na punahin sila, magkakaroon sila ng magandang dahilan para kumilos. Pagkatapos basahin ang sulat, puno ng pagkadismaya at inis ang mukha ni Zokir. Malinaw kung ano ang pakay nila, ang sakupin ang lupain at mga yaman ng Tianhai City, habang nagpapanggap na ginagawa ito sa ngalan ng makataong tulong. Hindi ba tuso lang yan para makuha ang gusto nila? Tanong ni Zokir. Ano na ang gagawin mo ngayon? Halika't lumabas muna tayo at doon natin ito pag-usapan. Mas mabuti kung agad natin itong maipaalam sa iba pa nating mga kasamahan, sabi ni Jiang Yi habang binubuksan ang pinto patungo sa sala kung saan naghihintay ng matiwasay ang lahat. Sa loob ng sala, maingat na hawak ni Jiang Yi ang papel gamit ang tweezer at agad itong ipinakita sa lahat. Agad namang lumapit ang grupo na pinangungunahan nina Uncle Wu at Lu Kairen na halatang may pagtataka sa kanilang mga mukha. Pagkatapos basahin ang sulat mula sa Days City, hindi napigilan ni Uncle Wu ang kanyang galit.
Kitang-kita sa kanyang mukha ang matinding pagkabugnot, at bilang isang veteranong sundalo, mabilis niyang naintindihan ang mas malalim na kahulugan ng mensahe. Napakasama ng mga taong ito. Sigaw niya, puno ng galit at pagkadismaya. Sa grupo, si Luca Eren na mas bata at hindi pa ganap na nauunawaan ang sitwasyon, ay labis ding nainis. Parang gusto na lang nilang nakawan tayo ng harap-harapan, sigaw niya, halatang nababahala. Pero bakit? Bakit nagmumukha silang tumutulong? Nagkatinginan ang iba at umiling, alam nilang hindi pa lubos na nauunawaan ni Luca Eren ang laro ng mga tao mula sa Days City. Sa totoo lang, siya ay isang batang babae pa lamang na walang gaanong karanasan sa ganitong klaseng mga panlilinlang. Si Teacher Liang, na siyang tagapagturo ni Luca Eren, ay agad napansin ang kakulangan ng dalaga sa pag-unawa. Naiintindihan niya na hindi lahat ng marunong sa makina ay sanay din sa pagpapakiramdam sa galaw ng isipan ng ibang tao. Si Zokir, ang first lady ng tahanan, ay nagpakawala ng isang makahulugang ngiti. Bata pa siya, kaya natural lang na hindi niya palubos na maintindihan, sabi niya, kalmado ang tono, ngunit puno ng pag-unawa. Ganyan talaga ang mundo minsan, may katotohanang alam ng lahat, at may balat kayo na ipinapakita sa iba. Halimbawa, sa sulat na ito, sinasabi nilang tutulong sila sa depensa. Pero hindi iyon libre, kakailanganin nila ng lugar para sa mga tropa at mga supply para sa kanila. Patuloy pa ring naguguluhan si Luceren. Ano ba talaga ang ibig ninyong sabihin? Bakit hindi na lang natin sila tanggihan? Hindi ba't kukuha pa rin sila kahit ayaw natin? At kung mangyari iyon, paano natin ipapaliwanag ang ating sarili? Tanong niya, halatang litong-lito. Ganito kasi iyon, paliwanag ni Zokir. Sinasabi nilang gusto nilang tumulong sa depensa ng lungsod, di ba? Pero para magmukhang maganda, kailangan nilang humingi ng mga bagay tulad ng supply at matutuluyan para sa kanilang mga tropa. Hindi sila basta-bastang humihingi, kundi sapilitan nila tayong kinukutongan habang nagpapakilala bilang mga tumutulong. Napasimangot si Luceren. Ibig sabihin, gusto nilang magbigay tayo ng mga supply. At kung hindi natin ibigay, kukunin na lang nila. Tumawa si Zokir. Tama. At kapag ginawa nila yon, sasabihin nilang hindi tayo patas, na hindi natin sila binigyan ng kailangan nila. Tapos, kung lumaban tayo, sasabihin nilang sila lang ang nagtatanggol sa sarili nila. Isang laro lang ito ng mga mandurugas. Tumango si Jiang Yi at nagdagdag, sa tingin nila, madali nilang masasakop ang Tianhai City. Gagamitin nila ang mga ganitong dahilan para magmukhang sila ang nasa tama. Kapag natapos na ang lahat, ang Jiangnan ay naging abala na sa ibang problema para makialam. Namula sa galit ang mukha ni Luceren. So, pwede silang kumilos bilang magnanakaw at magpanggap na mabubuting tao pa rin. Nagkibit balikat si Jiang Yi. Laro lang ito. Ang mananalo ang magsasabi ng kwento ayon sa gusto nila, parang sa politika na kunwari namamahagi ng pera, ngunit sa kabila ng lahat, pera pala iyon ng taong bayan. Ngumiti siya ng bahagya.
At ang Jiangnan? Susunod na lang sila. Wala silang magagawa pagkatapos ng lahat ng ito. Tumawa si Zokir. Laro lang talaga ito ng mga mandurugas. Wala tayong dapat ikabahala. Naging tahimik ang lahat ng saglit, hinahayaan munang lumubog ang mga salitang iyon. Pagkatapos, si Liang Yu na tahimik na nakikinig ay tumingin ng matalim kay Jiang Yi. Halata ang pagkasuklam niya sa mga mutant mula sa Days City. Jiang Yi, kailangan nating labanan sila, mariing sabi niya. Wala silang respeto sa atin. Si Xu Chongli, na kilala sa pag-iwas sa gulo, ay hindi napigilang maglabas ng galit at sumabog. Napakapangahas ng mga walang hiya na ito. Kailangan silang turuan ng leksyon na hindi nila makakalimutan. Nga! Sigaw ni Uncle Wu. Turuan natin sila ng leksyon. Ipakita natin na hindi nila tayo pwedeng apak-apakan. Halatang galit ang lahat. Tumango si Jiang Yi ngunit hindi nagmadaling sumang-ayon. Siyempre lalaban tayo, pero ang tanong ay kung paano, kalmado niyang sinabi. Ang tatlong grupong mutant mula sa Osawa City ay kasing lakas ng mga hinarap natin dati. Kapag tinanggihan natin sila, malalaman nilang handa tayong lumaban. So, magpapanggap tayong pumapayag muna, tanong ni Lu Kairen habang naguguluhan. Ngumiti si Jiang Yi. Tama. Pabayaan natin silang maging kampante, at kapag bumaba ang kanilang depensa sa pagbabantay, doon tayo atake. Ngumiti si Yang Shinshin. Ah, gets ko na. Magpapanggap tayong mahina, tapos susugod tayo sa tamang oras. Parang namamana ng isda sa loob ng palaisdaan. Tumango si Jiang Yi bilang pagsang-ayon. Tama. Mananalo tayo ng may kaunti lang na panganib. Iyon ang plano. Si Uncle Wu, na tahimik hanggang ngayon, ay nagsalita. Jiang Yi, ano ang susunod naming gawin? Paano kami maghahanda? Saglit namang nag-isip si Jiang Yi. At bigla, sinabi niya sa grupo na tatawagan natin si Xiao Honglian at ang iba pa. Kailangang maihanda sila. Malaking laban ito at kailangan natin ang tulong ng lahat. Tiningnan ni Jiang Yi ang lahat ng seryoso at muling ipinaalala sa lahat kung gaano kalakas ang tatlong puwersa mula sa Days City. Kaya't kailangan nila ang tulong ng bawat isa. Matagal nang iniisip ni Jiang Yi kung paano harapin ang mga puwersang ito kahit bago pa dumating ang sulat. Alam niyang maraming paraan para masolusyonan ang sitwasyon, pero ang planong ito ang sa tingin niyang pinakamahusay. Panahon na para ilatag ang bitag. Malalaglag sa kanila ang mga mapagmataas na mutant. Hindi nagtagal, dumating sina Xiao Honglian, Xinchan, at Chen Jingguan sa kanlungan ni Jiang Yi. Unang pagkakataon nilang makita ang tirahan ni Jiang Yi at ng kanyang grupo. Habang papasok, hindi nila mapigilang mainggit sa maluwag at komportableng paligid.
Malayo ito sa kinagisnan nila. Napatingin sila sa paligid, namamangha sa kung gaano kaganda ang kanlungan. Malugod silang tinanggap ni Jiang Yi sa sala, inalok ng maupuan kasabay ng isang mainit na ngiti. Nagdala naman si Zokir ng tubig para sa lahat, na nagbigay ng kalmadong atmosfera. Si Xiao Honglian, laging diretso sa punto, agad nagtanong, "Jiang Yi, may balita na ba tayo tungkol sa mga mutant na puwersa sa Days City?" Pagkasabi pa lang nito, agad na ibinaba nina Chen Jingguan at Xin Chan ang kanilang hawak na isang basong tubig. Ang kanilang mga mukha ay naging seryoso, handa sa anumang balita. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.